Nakakatawa sila, guys. So, ang sisipag nila, guys. Ang sisipag nila. Ano, basura. Kukulit sila ng basura. Ang galing eh. Kanina ko pa yan tinititigan eh. Diba? Dito yan sa ano? Sa Taguig. Dito yan sa Taguig, guys. Diba? Sipag nila, kuya. Tapos may nakita ko dyan, salamin siya ng sasakyan. Yan oh. Ganyan, ganyan, yan, yan, yan. Ganyan, yan, yan, yan. Sa basura. Sa basurahan. Dun sa tub na yan. Tub, <laughs> tub. Mali-mali na naman ang person. Diyan yan sa anong pangalan nito? Nasa dulo ng dila ko, di ko mabigkas. Basta yan yung hinahawakan ni kuya. Nasa loob. Ngayon, tinanggal. Bawal. Bawal siya, guys. Binalik dun sa kubo-kubo. Di ba? Loob ng sasakyan. Kasi mukhang naambon na. Hindi ako makapag ano sa labas. Gawa ng mabaho. <laughs> Kalapit ko kasi yung basurahan. Kalapit ng basurahan. Pero hindi naman as in man. Basta hindi naman siya mabaho as in, di ba? Nag-face mask naman ako lagi. Ang sama kasi ng panahon. Baga kasi uulan. Doon sila, guys, nagbubuhos. Ayan. Nandun na yung ano, truck ng basura. Ito. Nandun na. Nagbubuhos kami dito sa Taguig. Ayan. Sana hindi umulan. Taas na. Ang layo niya, no? Hindi nakita. <laughs> Wala na sila dito. Umalis na. Malinis na. Pag matigas na bagay, hindi nila dinadala tulad ng salamin. Kanina, binalik dun sa loob. Diba? Bawal pala yun. Dapat iba. Siguro iba yung lagayan nun. O, natumbling yung <laughs> cellphone ko. Natumbling yung cellphone ko. Madulas. Wala kasi ako ano eh. Iba ang basurahan nun. Di ko alam kung magkakape ako. Di ako nagbaon ng kape. Mamaya pa kami uuwi. Sigurado to bukas ng umaga. Linggo. <laughs> Kaya madaling araw. Pupunta dun. Maano dun eh. Ang daming ibon. <laughs> Nakakatuwa. Daming ibon. Oh, Maya. Oh. Kita niyo.
Yung mga foreman.
Ano? Di ba? Ang ganda. Ang ganda, oh. Parang sisiw. Maya.
Siguro maraming ano dyan, buto o kaya uod. No. Nakakatuwa. May uod siguro dyan. Kaya buto ng mga ano, mga prutas na maliliit. Pero, for sure, kasi ano, hindi na makikita. May mga yellow-yellow tsaka puti sa lupa. Baka langgam. <laughs> Langgam. Yan oh. Ang laki ng ibon, no. Kaya yung ibon yun. Pag marami ditong bata, dahil umuhuli dyan. Bawal kasi dito mag-ano, maggala. Ano dito guys, eh, kampo ng mga sundalo, military compound po ito. Doon may ano yung kangkungan. Kain tayo guys. Yan oh. Jollibee. Jollibee, bida ang saya. Tama ba? <laughs> Kain ako eh. Na ano yung tiyan ko eh, yung tumutunog siya. Siguro sa ano yan, sa, ito oh, madami ang kinain ko nito oh. Sa lansones. Kain tayo. Jollibee. Kung wala na dyan basurahan, tayo ang mangunguna ngayon magtapon sa basurahan. Diba guys? Wala nang basurahan dyan. Ayan. Tapos tinapon ko na yung ano eh, yung Coke. Kasi wala na siyang lasa, lasang tubig na. Ngayon, kape lover tayo. May kape ako dyan. Siguro malamig na yun. Yun na lang tubig ko. Nandiyan pa yung mga ibon. Yung maya. Kain tayo. Pananghalian lang na lang to. Pananghalian o hapunan.
Tamo, nag-PM ako dito, wala namang reply. Oh.
Baka scam.
Hindi naman. Ano ito yung dyan lang sa ano? Dyan lang sa Las Piñas.
Binaha yan dyan.
Yun oh, Las Piñas. Taga Las Piñas to, yun oh.